Oh yeah! Manlilibre si Uncle! <laughs> Mag-shabu-shabu kami, guys! Manlilibre si Uncle! Oh yeah! Ayan, magto-24H kami. 24 hours.
Unang sahod sa YouTube.
Ayan, sumahod na sa YouTube kahit hindi pa monetize. <laughs> Ayan, on the way na kami, guys. Malapit na kami. Ayan, stoplight. Stoplight and video. Ayan, kasi hindi ako pwedeng mag-video eh. Maingay yung motor ni Uncle pag magbibideo tayo na umaandar. Umaandar. Ano yung agtagtagas? 24H. Ayan, naririnig niyo yan, guys. Yan yung ano, the power of two stroke. Ah, yan. 24H. Ayan, 24 oras bukas shabu-shabu.
Pero sarado sila hanggang alas 12.
Ayan, diyan kami kakain, guys. Diyan kami kakain. 24 oras bukas shabu-shabu.
Dahil natutulog din ang tagapagluto.
Ano ba? Ayan, papasok na kami.
Anya kenka? Mo kay kastoy?
Ano ba tayo?
Ya, takas sana.
Flat iron beef. Ka magaling mo ta.
那个不是，那个shabu shabu是在这里。
Ah, ha, ha.
Anya?
Kada kita spicy hot pot curry, hot pot chicken, miso pork,
Ano, mabalin mo din.
Diyan, herbal cheese.
Pork stick intestine. Di beef, yan, di beef.
Ah, ito beef.
一个 beef，还是两个？
Yang beef.
Sa yang ga. 没有了。 Ayan guys, nakapag-order na kami ng beef. Pagpastan tangarad.
Hindi pala unag? Dito yun atas asidog. Awa mo sabsabali. One. Ayan, nandito na kami guys sa may 24H. Tapos nandito pala yung kanilang mga sausawan. Ayan, dito kasi sa nga? Jay. Ala, decision ka na. Dito lat. Sige man, awa mo. Awa mo sabsabali, dito latan ah. Awa mo tikadwada sa bali.
Hindi ka na.
Ah, ganito yun guys. Ah, ganyan ah.
Ayan. Ang una, maglagay ka ng ano, ng bawang na dahon.
Ayan.
Tapos,
Bawang, bawang, bawang leaves.
alamang.
Araman tayo ito ya? Sigurado ka? Alaman? Ano yan? Gravy.
Garlic.
<laughs> Gravy.
Garlic ano. Tapos, chili.
Tapos, chili. Ayan oh. Oh my God. Ayun yun yung, yan, ayaw mo. Parang tomato sauce.
Chili paste din. Tapos, konting soy.
Oh.
Yan na.
Yan na yung timpla mo. Ayan, kanya-kanyang timpla kasi dito ng shabu-shabu. Ayan guys, syempre nandito na yung aming shabu-shabu. Ayan, beef yung aming in-order. Tapos sa akin, meron akong rice. Si Uncle wala siyang rice. Mag-noodles lang siya.
Fried noodles.
Oh, anong ano mo dyan? Bakit ayaw mo mag-rice?
Hindi naman talaga.
Maintaining diet.
Maintaining diet. Eto, pang ano lang, iuuwi ko to. Almusal ko bukas.
Ayan, tapos ito yung aking sausawan. Ayan, hindi ako nagsisili, pero sa Uncle may sili.
Ay, masarap ang sili ah.
Ayan yung ano nyo dito sa baba. Ayan.
Electric, electric yan.
Electric.
Electric
Electric, electric, ano siya? Electric, electric, ano, electric mainit.
oven.
Uy, check mo pala, baka may dugo. Yun na nga sinabi ko, may dugo.
Ayun na, meron.
Antayin lang natin na maluto konti yung ating karne. Ayan, pero yung ginagawa ng mga ibang Pinoy, pagka ganito, ayan, magbabaon sila ng sinigang mix. Magano sila ng seafoods.
Malagip.
Seafoods.
Malagip ko ni may damo na kasi mga ano mo ko nakabalon da sinigang mix.
Nagano sila ng sinigang mix. Yan yung ginagawa nila, mga ibang Pinoy dito. Kung gusto mong ano.
Mangan.
Ayan, unang subo.
Kain tayo. Tikman na natin yung ano, yung unang sahod.
Ano? Unang sahod sa YouTube. Mamaya maniwala sila. Then, hindi ko maayos yung ating video. Bahala na kayo dyan.
Shabu shabu. Maraming salamat kay Uncle. Parang dinurog na ano yun eh. Dinurog na
Aramang da. Di aramang da pegilgilingan pa gamin.
Yung sarap, guys.
Sabali ti aramang da talaga ditoy, hangating umangot na aramang.
Ang sarap.
Wala kumano, dapay suna.
Ay, niyayaya kasi namin si Papa J. Ayaw sumama. Dinadatnan kasi ng ano yun eh, ng dalaw.
<laughs> May dalaw siya.
Ah, may dalaw. May monthly period. Kaya hindi namin mayaya. Ayan o guys, simot na simot. Hanggang sa huling huling patak.
Sinisulit ko lang yung bayad ko.
Hanggang sa huling patak.
Ay, ganyan ko ba yan?
Ay, ania pang-awagan ti Ilocano iti kasta? Karsem. Karsem ba?
Limasem.
Haan, karsem.
Karsam.
Karsam, kunana ko, ma'am. Oh, galayan guys, ah. Simot na simot hanggang sa huling patak.
Diak kayat daydiay sa kumagim. Di grapes juice da, <laughs> tanong mo.
Ayun, mag-ano nga tayo ng ice cream.
Ice cream.
Para masulit natin yung shabu-shabu. Kuha tayo ng ice cream, guys. Ice cream. Doon mo. Kukumpormita na. Yan, yung shabu-shabu dito, guys. Merong libreng ice cream. Yan, strawberry. At ewan ko na yung nasa loob. Ay, yung paubos na, yun yung kinuha namin dahil sabi ng uncle kung ano yung paubos, yun daw ang masarap. Yan, guys, pauwi na kami! Makakalimutan ko pa mag-video. <laughs> Maka-cut na naman yung aking video, walang ending. Ayan, ilang video ko na yung ganun, walang ending. Ayan, pauwi na kami. Ha?
Oo nga rod. Wala man lang, wala nang ano, wala nang please follow, subscribe. Ay, please subscribe. Uy, tulog na. Akala ko hindi mo na ako ihahatid eh. Ayan, ihahatid na ako ni Uncle.
Idanong ka dyan, unang tasayang ni Kinat.
<laughs> Maregreg, masidsid. Dito na kami, guys, sa aming dormitory. Maraming maraming salamat naman kay Uncle. Naglibre sa akin ng shabu-shabu. Oh yeah! There we go. Thank you, thank you so much. Dito, kan jay, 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 kita mo to dijay. Banger dijay.
Pumunta sa mga
Okay, salamat. Salamat, Uncle.
Yeah.
Oh yeah.